Hello mga idol, magandang umaga. Lagay tayo ng back horn ngayon, mag-install. Paano daw mag-install ng back horn? Ito mga idol. Itong back horn natin. Ito. So, yung it kulay itim mga idol, itong itim na wire, papunta to sa back horn natin dito. Ito lagay natin sa ground. Ito ground to mga idol. Body ground. Tapos ito yung pula mga idol. Kita nyo itong pula. Ayan. Papuntang back horn. Dito nilagyan natin ng yellow na wire, ah, dinugtungan natin papunta dito sa kaniyang ah, ilaw ng taillight na pag atras natin ay mag atras natin umiilaw siya. Ito, ito yung kulay. Tandaan nyo kulay ng backup light. Backup light natin puti. Tapos dito natin idugtong ang papuntang back horn. Itong pula, itong pula papuntang back horn. Tandaan nyo mga idol ha, yung makikita natin sa taillight, itong kulay puti na wire. Ito mga idol ba ito? Itong ilaw na to. So testing natin mga, mga idol, testing muna natin. Ayan mga idol, nakikita nyo. Ito siya. Nakakambyo ng atras. Tapos ito, yung umiilaw, itong puti. Umiilaw siya pag atras. Ito ang kanyang wire, puti din. Tapos dugtong natin sa red na wire ng back horn. Ayan mga idol. Tapos itong kulay itim sa ground. Napakadali mga idol. Itong pula, tandaan nyo, pula ha, pula. Itong pula papunta siya dito sa puti. Itong puti dito natin ikabit. Tapos yung itim dito sa ground. Kasi dalawa lang ang wire nitong back horn mga idol. Dalawa lang wire, kulay. Itong dalawang kulay, kulay puti at saka itim. So ang itim, tandaan nyo, ground. Ang itong pula, positive, papunta po dito sa puti na wire, white wire ng backup light. Yan, yan lang po kadali mga idol.